Hi guys!
Welcome
Welcome sa aming vlog!
So ngayon, tunghayan natin kung paano pahalagahan ang wikang Pilipino.
Handa na ba kayo?
Tara na!
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Ang wikang pambansa ay isa sa pinakamahalagang yaman ng ating bansa. Ito ang nagpapakita kung saan tayo nagmula bilang isang mamamayan ng ating bansa. Ang kahalagahan ng wika at kultura. Ang simpleng paggamit at paggalang sa wika at kultura ay isang pagpapakita ng pagpapahalaga. Ating gamitin ang sarili nating wika at bumuo ng isang kultura na kagagalang o ginagalang ng lahat at tayo'y makabubuo ng isang bansang may pagkakaisa at higit sa lahat, may tiwala sa isa't isa.
Ang wikang Pilipino ay may pangunahing tungkulin sa paghubog ng pagkakakilanlan, pagkakaisa at pag-unlad ng, ng mga Pilipino.
Ito ay nagsisilbing pundasyon ng komunikasyon, tagapagtaguyod at ng kultura at simbolo ng pambansang soberanya. Narito ang mga pangunahing aspeto ng kahalagahan nito.
Instrumento ng epektibong komunikasyon. Ginagamit ang wikang Pilipino bilang lingua franca para magkaunawaan ang mga mamamayan mula sa iba't ibang relihiyon, kahit may one eighty plus na dialekto sa bansa. Halimbawa, Cebuano, Ilocano, Kapampangan. Ito ang nag-uugnay sa lahat at nagpapadali ng pakikipagpalitan ng ideya sa pang-araw-araw na buhay, edukasyon at maging sa pamamahala. Tagapagtaguyod ng pambansang pagkakaisa at kultura. Ang wika ay sumasalamin sa kasaysayan at kultura ng bansa. Ayon sa DepEd, ito ang tatag ng kulturang Pilipino na nagmula sa mga ninuno at patuloy na ipinasa sa bawat henerasyon. Halimbawa, ang mga alamat, epiko at tradisyonal na tula ay nakasulat sa Pilipino na nagpapanatili ng mga aral at paniniwala ng lahi. Pangatlo, sandata sa edukasyon at pagpapalaganap ng karunungan. Ginagamit ang Pilipino sa pagtuturo upang mas maunawaan ng mga mag-aaral ang mga konsepto mula sa agham, matematika at kasaysayan. Sinusuportahan din nito ang pananaliksik, lalo na sa pag-aaral ng lokal na kasaysayan at lipunan. Pang-apat, simbolo ng pagmamalaki at kalayaan. Ito ang wika ng rebolusyon at kalayaan na ginagamit ng mga bayani upang ipaglaban ang soberanya laban sa kolonyalismo. Sa kasalukuyan, ito ay tanda ng pagiging tunay na Pilipino at paninindigan laban sa dominasyon ng mga banyagang kultura.
Pahalagahan ang wikang Pilipino. Una, gamitin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap kahit sa social media. Pangalawa, ipagmalaki sa internasyonal na larangan, halimbawa sa pagpakilala sa kultura sa mga turista. Pangatlo, suportahan ang mga lokal na literatura at programa sa pagpapayaman ng bokabularyo nito. At sa huli, ang pagpapahalaga sa wikang Pilipino ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita nito kundi sa pagkilala na ito ang kaluluwa ng pagiging Pilipino.
Wika ay nararapat nating pahalagahan dahil ito ang kaagapay natin simula pagkabata. Dahil ang wika ay siyang tulay sa pagkakaisa at pagkakaunawaan ng bawat Pilipino. Katulad ng wika, talento, husay at determinasyon ay siya ring tulay patungo sa ating magandang kinabukasan. Pagyamanin, paunlarin at linangin ang ating sariling wika dahil kung walang wika, wala rin tayo. Dito natin makikita na ang wika ay hindi lamang nasa pahina ng mga aklat o nasa loob ng paaralan, kundi ito'y aktibong nakikibahagi sa mga pagdiriwang na nagpapakita ng ating makukulay na kultura.
At dito nagtatapos ang aming vlog patungkol sa pagpapaunlad ng wikang Pilipino. Hanggang sa muli, ako si Ellen Rose Estuya Sabang.
Ako naman si Eliza M. Gomez.
At ako naman si Giselle Bruniola Alboro.
Ako naman si Radi Tirara. Bye guys!